Ano nga ba ang WordOfTheNorte natin today? Bago.
Ayun, bago.
Bago. Bago ang sapatos ko.
Wow.
Yes.
Ay, wala pa.
Sana all.
Sana all.
May bago. Bayo? Bayo.
Bayo.
Bayo yay sapatos ko.
Oo, yan yung sa Bolinao.
Yes, sa Bolinao.
Shout out sa mga taga Bolinao.
Yes, hi po.
Sa Ilocano, baro. Baro ti sapatos ko.
Diba? Baro.
Baro.
Baro, ano din yun, di ba?
Lalaki.
Lalaki, Binata, yung sa Ilocano.
Oo.
Sa Kankanaey, barbaro. Barbaro nan sapatos ko. Di ba? Ano naman next?
Next.
Next? Charis.
Oo, sa Kapampangan,
bayu.
Bayu.
Bayu. Bayu ya ing sapatos ku.
Bayu ya
Kasi ano, u.
Oo.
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 <laughs>
Sa
Pangasinan naman, balo. Balo may sapatos ko.
Uy.
Uy. Dapat may uy.
Balo
Hindi po nawawala ang uy.
Oo, pag nandiyan ka sa Pangasinan, may uy.
Oo.
Oo.
Tagalog man yung gamitin nila, uy. Ganun lagi.
Oo. Kasi nakakapagpa-sweet yan. Ayan na, yung mga translations natin, mga ka-MB, sa salitang bago, paano pag bagong taon, Vanessa?
Bagong taon. Anong translation?
Bagong taon ay magbagong buhay para lumigaya ang ating buhay.
Aray, Ikaw na lang kaya mag-translate.
Sige. <laughs>
Saan? Sa ano? Sa Kankanaey.
Yes, sa Kankanaey.
Oh, sa Kankanaey, oh.
Bagong taon?
Yes.
Ay magbagong buhay.
Sinan baro ay tawen,
Ayan na.
<laughs> Man-change tako.
Change tako.
Man-change tako tapno mamayat nan life tako. <laughs> Ganun yan, Sir Ezra.
Ang ganda. The Kankanaey slang. Ay, ang ganda. Ang cute.
Diba? Tako-tako. Yun yung ano, gusto ko.
Paano pagka, ano, Ilocano?
Ilocano.
Bagong taon ay magbagong buhay para lumigaya ang ating buhay. Dapat
Pakanta na yun, ha? Pakanta na.
Kantahin mo din.
Oo, paano pagkanta?
Ano ba nga ba? Bagong taon, barbaro nga. Ha? Ano ang bagong taon sa Ilocano?
Baro.
Ayan na, ano na, na-challenge na tayo. Hindi tayo Ilocano for today's video. Di ba? Barbaro nga tawen tapno. Ano?
Magbagong buhay.
Tapno.
Bagong buhay. Bagong taon ay magbagong buhay.
Barbaro nga tawen tatta tapno agbaliw to ti life tayo. Mali!
<laughs> Pero make sense naman.
Mali yun. Pero malapit
May ano.
Sense naman. O, paano ba pag Ilocano?
Pag Ilocano.
Oo. Bagong taon ay magbagong buhay.
Ita nga baro nga tawen, agbaliw tayon ta no rumagsak ti biag tayo.
Yes.
Yun.
Oh, rumagsak ti biag tayo. No, oo. Welcome, Year of the Wooden Snake.
Diba?
Oo, Sana.
Snake. Gumagano.
<laughs> Sana.
Pero ano, dapat snake na may ano, spaghetti.
Ay, wala na.
Ay, naku, yung spaghetti.
Ay, iba pa, iba ba yun?
Nabangus na yung spaghetti
Ay, nawala na yung spaghetti
Sa amin, mga kaya pa ng mga tatlong init yun ngayon.
niyo.
So, ibig sabihin, breakfast, lunch, dinner.
Tatlong init
<laughs> Oo.
Abot pa yun hanggang Sabado. Oo.
Oo.
Pa-adobo na nga lang yung cut. Ganun na yung cut, oh. Hindi na yung mini-mix, pa ganun na yung cut.
Thank you, Sir Charles, sa iyong Graham.
Yes.
Graham na...
Ano?
Graham.
<laughs>
<laughs> Graham lang.
Graham, pero blue.
Wala kasing mangga.
Ayun lang.
<laughs> Wala na din fruit cocktail. Di ka nagsabi.
Ayun lang.
Ah, Graham lang.
<laughs> Oo, Meron kasing ano, meron siya yung Graham na may parang fruit cocktail.
Yung sinasawsaw sa kape. Oo.
Oo, Graham fruit?
Graham fruit.
<laughs> Oo, basta yun. Tapos yung pangalawa, Graham na lang.
Graham na lang. Sasabay na lang sa kape.
Gatas. Oo. At least malambot, di ba?
Oh, ay, hindi.
Ay, hindi ba?
Dahil ipinarep namin kay Ate Angel, ayun, super tigas. Parang <laughs>
<laughs> Kasi naman, wala si Ate Angel ng ilang araw.
Saan niya kaya nilagay yun para sa freezer?
<laughs>
<laughs> Oo, tapos naka-negative na yata. <laughs>
Oo, pero ano.
Na, para sausaw na agad yon, hindi na kailangan ano.
Diyos ko.
Oo, pinaka-perfect na Graham yun. Pero paborito talaga ni Sir Charles ang Graham, no?
Oo, sa sobrang tamis ba naman niya? <laughs> Oo, pati spaghetti, matamis eh.
<laughs>
Oo, talagang Filipino style of celebrating New Year ang naging atake namin last January 1.
Matamis-tamis din.
Kahapon.
Kahapon lang.
Oo, ang bilis lang.
Ang tamis, no? Buti hindi kayo, ano, sumakit ang mga ngipin niyo.
Hindi naman kasi sinabayan na namin ng ano, tubig.
Muntik na <laughs> Tubig agad.
Oo, sobrang tamis. <laughs>
<laughs> Hala!
<laughs>
Thank you, Sir Charles.
Gusto ko matry, sir. Dala naman, di ba?
Oo, mukhang may tira pa yata.
Patikim.
Oo, nilagay ni Val sa Tupperware. <laughs> Oo.
Diba?